Yan, yan, yan. Yan ang TV nila yan. Dyan. Mga kasama ko. Yan ang Duco.
Pati yung aking ano, babasa eh.
Black. Parang Dariso. Naano ko ito, na-upload ko ito eh. Yan. Duco.
Babasa yung ating bag.
Black.
Babasa yun.
Kaya nga eh. Yung ginawa mo dun. Yung ginawa mo dun.
Ayun nga, baka mabasa yun, no?
Oo, tanggalin mo na. Baka tuyo na yan.
Tuyo na eh.
Foreman. May-ari.
Susunin kaya yan?
Ang ganda nito, oh. Yung mga ilaw, oh. So, ang ganda ng mga ano, ilaw.
Umulan na!
Malamig na.
Umulan na.
Umulan na, malamig.
Kaya pala ang init kanina.
Oh, ang ganda ng mga ilaw na yan, oh. Di ba, oh? Yung CR pa lang, oh. CR pa lang, oh. Bago nito, wala pang ano ah, wala pang suspend, lalagyan pa. Yan. Yung isa, hindi pa tapos dito yan sa kabila. Ay! Nag-burn out naman. Yan. Yan, oh. Ikaw, nabasa ka?
Hindi, nag-brownout dun sa bahay namin.
Oh, wala na. May ilaw na. Bigla nag-burn out, ano? Bigla nag-burn out eh. Yan. Ganun din ito doon sa kabila. Ayan. Hindi pa tapos. So, yan. Ganun din ito mangyayari. Ganun din ang kulay ng ano to, ng tiles niya. So, ito yung pink. Dark pink and light pink. Ito. Dark pink ito. Ayan. Yung mga ilaw, oh. Hindi pa tapos. Wala pang kulay yung hamba. Hindi pa kasi ano, tapos ito. Malaki pa ang gagawin dito. Ayan, oh. Huh? Kita mo yan, oh. Dito pa nga, di pa katapos din. Ayan, oh. Kita mo yan, oh.
Ito. Ay, sir. Nagsitakbuhan na umulan eh. Ito yung gray. Ito yung, siyempre, binuga ko. Basa pa. Ito yung black. Exhaust. Ito yung black. Tapos yung kulay niya gray. Pero pintuan niya puti. Pintuan niya puti. Yan. Kaya ito ilaw to. Ilaw yan. Dalawa. Ilaw. Aircon. Tapos TV. Ito. Diba? Yan. Tapos ko pala magbuga, oh. Nagbuga ko ng black. Tapos nagmasilya. Ayan, ayan. Ng pintuan. Tapos ito naman, masilyahan ko. Pintuan. Ay, yung hamba. Kasi binawasan ko dahil malaki. Yan, salaming yan. Pintuan. Lababo. Yan ang lababo niya. Bali, ang lababo niya, nakatungtong lang yung lababo. Nakalapag lang dyan. Bali, nakaganon lang. Ang lababo niya. So, ito, itatiles to. Naka, ano dyan yung lababo. Diba? Diba? Ayos. Yan ang mga gawa namin dito. Tiles. <laughs> Biglang umulan. Lakas pa naman.
Pagkuhan sa yung taas, no?
Ayos na. Okay. Thank you, thank you.